Ah, siguro yung ah, the changes in definition of love. I think what I liked a lot actually is that I got to witness yung nga simula ng mga pagmamahalan nila sa mga ah, mga partners nila, mga asawa nila, and sa mga anak nila. And um, nag-iba na yung mga sharing namin. Like, siguro mga after ilang years, we would uh, meet up with lunch. Minsan sasabihin nga ni, ano, iba na yung usapan natin na usapang mga pangnanay.
Akala ko yung sumasakit na yung likod.
Sumati, kasama na yan yung mga maintenance.
Akala ko maintenance.
Late, later part naman yan. Huwag na masyado nang i-advance yung pagkatanda natin. Ayan, I like being a part of, I, I like being, I like that I am able to witness those changes in their lives. And then we learn each other. We learn from each other as well. Kasi syempre like being parents, we have different parenting, mga ganun. Gusto ko yung mga, na meron akong grupo na pwede kong pagtanungan, pwede kong hingan ng advice, or maybe, you know, learn from them.
Duncan.
Ako bilang isang single dad, uh, eh, joke lang. Guys, ah, idol ko kayo lahat.
Uh, stress, stress on the single.
Ako yung, ako, <laughs> hindi, ano, um, paano ba? Actually, dito muna, dito muna tayo. Guys, kung meron kayong G C na, sobrang tagal na. Yung G C talaga namin, more than a decade na. Kaya iba yung samahan namin. Hindi, di ba? May ten years na mahigit eh. So, dito yata yung, uh, when you say friendship, love na, na friendship, ito yung talagang pinaka-solid. Um, what else? Alam nyo, speaking of um, yung mga partners, grabe pag nakikinig ako sa kanila, nakikichismis ako. Alam mo yung gumagawa ako ng sarili ko, hmm, kakarating ako niyan. <laughs> Pandemic lang, eh, ganyan na tuloy. <laughs> But guys, really, um, grabe-grabe yung ano namin. Alam mo yung naalala ko, um, two years ago, nag, nag-tour kami ng, ng South Border sa U S. Yung may mga nagpa-picture sa akin, sabi sa akin, "Hi, we love," totoo talaga to, swear to God, "we love Sessionistas," gumagano sila. Kaya sabi ko, wow, parang nandito, I mean, bit, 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 bit ko pa siya. Kaya, grabe, yung, yung, basta iba-iba, ibang klaseng sentimental, uh, ano sa akin, um, togetherness sa akin ng Sessionistas.
Oh. Ganon, may reveal. Hindi, anyway, uh, sige po, to answer your question po, yung sa pag, uh, evolve nung klase ng love, um, simula kasi noon, syempre, mga single pa kami, tapos kinasal na yung iba, and then nagkaanak na. So, ang dami po naming anak, pag pinag-add po lahat na yan.
Oo nga.
<laughs> So, may ano na, mga new generation. So, ako personally, yung, yung pagkanta ko, nung nagkaanak ako, nag-iba.
Ano?
Parang dati kasi parang ang bilis ng pangyayari, parang, oh, kanta rito, kanta ka dyan, oh, yung ASAP na, ito na yung study, kantahin mo na, ganyan, ganyan. So I just study the song and I don't pay attention to the words, to the meaning of the song. So when I, uh, when I became a mom, nag-iba na yung pagkanta ko in a way na um, mas ninanamnam ko na yung lyrics. And when I sing for, sa gigs na ganyan, parang I just don't sing any pop song. Dati ganun eh, di ba? Kailangan pop, ginagawa kong acoustic cover, ganyan. So now I get to choose the songs that I like, the songs that have meaning to me. And I'm able to sing it from the heart, na natutunan ko sa mga idol ko dito. So, pag ako kasi, pag nasa, kahit nasa stage kami, pag kumakanta sila, talagang pinagmamasdan ko kung paano sila kumakanta. Siyempre, I try to learn from them how they how they sing, how they move, how they talk. And yun, sobrang thankful ako na ang dami kong um, mga learnings saka mga takeaway, not just sa professional, being a singer, but also how to be a good human. Yan yung sinasabi nila na hindi showbiz. Kasi syempre ako, marami na rin ako nakasalamuha na mga artista, mga ibang singers. Karamihan may wall, alam mo yung gano'n. I don't know if you have, you have that, ever encountered that, which is understandable because you have to maintain your privacy, diba? If you have that fame. What I appreciate about this bunch, about, about, about this bunch of people is, sobra kami magka-wavelength. It's so comfortable to talk to them about anything. Kahit nag-aasaran kami, hindi kami nagkakapikunan, gaganti na lang kami. <laughs> No, but, you know, I really treasure them.
That's love.
Oh, yeah.
<laughs>
<laughs> I really treasure them as friends. And honestly, lahat kayo, lahat kayo idol ko. Lahat kayo, lahat. Idol ko kayo lahat.
Pati si Kean?
Uy, oh no! I don't, ang galing galing ni Kean.
Ako, idol ko talaga si Ces.
Ay, idol ko talaga si Kean.
Oo.
Sobrang galing ng step.
Hindi, hindi lang sa pagkanta pero sa buhay.
Oh.
Napakalupit nga ni Ces. Idol ko talaga.
Ay, yung doktor ko pala. Yung doktor ko.
Ano?
Yung asawa ko, doktor ko.
Asawa mo yan, asawa mo yan, Ces, ha?
Ay, mali. Doktor ko rin yun. Yung asawa ko, kasi pediatrician siya. Ah, oo. Ay, yung lahat ng mga, halos lahat ng anak nila.
Yes.
Oo nga, no, halos lahat. Pati yung anak. Yan, naging pasyente, pasyente ng ano, pasyente ng asawa ko.
Yun ang idol ko rin talaga. Siya talaga.
Pero yung doktor mo, asawa mo.
Siya rin. Yung doktor ko, asawa ko rin. Ayun.
Ano, eh, ako, ano ba, parang, um, siguro ano, siguro parang masasabi ko na malaki talaga yung nagbago para sa akin kung ano yung definition ng love sa akin. True story, kagabi, tinatanong ako ng bunso kong anak, parang tinanong niya kami ni China na, um, Dad, what is love?
Tapos parang, alam mo yung ako parang i-explain ko siya na, ah, pero hindi ko ma-explain ng maayos kung uh, what is love. Di? Paano mo siya i... Parang sobrang abstract niya na bagay na hindi, hindi namin ma-explain. Sabi ko, tanong mo sa mommy mo. <laughs> Tapos tinanong niya si China, hindi rin niya ma-explain. Alam mo yun? Parang may, may ganon. So parang, um, thinking about it, kung ano yung pagkakaalam ko sa ibig sabihin ng love nung bata ako hanggang nag-, nung binata ako hanggang sa nagkaroon ako ng pamilya, na feeling ko na iba o nabura yung, yung dati niyang definition sa akin na mas mababaw siguro. Parang ngayon pag, pag doon sa ibig sabihin ng pagmamahal, ma, ano siya eh, um, uh, ma-, malalim, malalim siya masyado para i-explica dahil kung mahal mo siguro hindi mo, wala, walang rason eh, di ba?
O nga, sabihin mo.
Parang kung- hindi lang sa like romantic love o sa pamilya, pero sa sarili rin, sa, sa, sa ginagawa o sa profession na to na ano namin.
Yan. Yan.
Parang lahat yon simula nung nagkaroon ako ng pamilya na, na completely na ano yun, na, na, na redefine yung love para sa akin. So, I mean, uh, hindi ko siya ma-explain pero alam kong yung tingin ko sa kanya ngayon mas malalim at mas, mas ninanamnam ko kung, at hinahanap ko pa rin patuloy-tuloy kung ano ba talaga yung ibig sabihin niya. So, yun.
Ang lalim. <laughs> Okay, ah, para sa akin naman po, di kita. Ah, <laughs> ang, of course, hab, pag isinilang tayo, ang pinakaunang klase ng pag-ibig na mararanasan natin, yung pag-ibig ng magulang. At dahil siguro galing siya sa magulang, we take it for granted. We don't treasure it as much as we can. And para siyang, yun nga, kasi mahal ka ng magulang mo eh. So parang hindi mo siya masyado pinag-iisipan. Hanggang sa, yun nga, ah, wasak na wasak kami ni Ice dun sa <laughs> Burgos Circle.
Doon pala papunta yun. Ay, sarap!
<laughs> And then, and then, um, nagka, yun nga, nag, nagkakaedad ka, nagkakaroon ka ng desire na makaramdam ng pag-ibig in a romantic sense. And then you get it, and then you don't, and then you think it's for good, and then it's not. And then um, you'd never really know if there's someone out there who would accept you for everything that you have, and everything that you are, and everything that you will be, and everything that you don't have, and everything that you are not. And then, um, finally, uh, God blesses you with someone who actually really loves you, and hindi ka makapaniwala.
And actually, I wrote a song about this to, for my husband. Alam mo ba kung paano mo napasaya ang buhay kong nooy walang kagana-gana? Kasi ganun ako before na I was just going through the motions of life, just living, na parang grayscale lang lahat. Pero nandun ako. And then, and then he came, si Joey, and we're getting, uh, we're, we're uh, ten years married uh, this year. And uh, so yun nga, nagbago, nag, sobrang nagkakulay yung buhay ko, nabigyan ng, pagkarating ng taong ito, nagkaroon ng kahulugan, ng kulay, ng bigat, ng something, ang, ang word na pag-ibig. And then I became a mom. I have two kids, uh, six years old and three years old. And sila naman din, may dala rin silang lesson sa akin kung ano yung pag-ibig. And I learned true love also from, and true and real love also from my six-year-old. Na kahit feeling ko, ang dami kong palpak as a mom, she would still hug me and say, "You're the best mom." Tapos parang ako, how can you say that I'm the best mom? And inwardly and outwardly, I do a lot of things that for me, hindi ako best. But there she is, in all her pure love for me, saying that. And, and I come to a conclusion now, for now, for at this moment, that love is a gift that when you have it, talagang you should really treasure it.
<laughs>
Naisip mo ah. Baka kami naman ni Kean yung
Ito na naman, dalawang microphone ko ah. <laughs> Um, sorry. Uh, the question is, how how is our love different?
Paano nag-evolve ten years ago sa ngayon?
Nag-evolve. ten years ago. Okay, so, well, we grew up. We grew old. Uh, na, <laughs> we grew, uh, you know, we grew apart. We, we found each other again. Um, natuto kaming masaktan, mabetray, natutunan naming uh, ma-overcome. And that does something to your love. Uh, that does something to your music. That does something to your life. Um, ang kagandahan lang is we witnessed each other's like that. Yung, yung, yung mga transition na yun, yung mga, yung mga ups and downs, yung mga sakit, yung mga halos kam- ikamatay mo na sakit, tapos yung bangon mo, na-experience namin yun with each other dahil magkakasama kami. And, you know, uh, like I said, that does something to your love. Talagang Makakabuo ka ng bagong meaning ng pagmamahal dahil doon. At uh, uh, kung hindi pa yun yung, yung takeaway namin doon, pati sa musika namin, nakatulong yun, nakatulong yung pagmamahal na yun. Yung buhay ng isa't isa at ng mga buhay namin na yun nga, that, that, that grew up. Lumaki, lum, si Ice lang, hindi lumaki. Pero sabihin, lahat, lahat kami lumaki as as people. Um, na, na, na ano kami, na, naging adults kami. Eh, yun, siguro, siguro more than anything, no? More than anything from uh, ten years ago niya, adults na kami ngayon, matatanda na kami. Um, iba na yung pag, uh, pagkakaintindi namin sa pagmamahal. And sana, sana, uh, yun yung, yun yung music at pagmamahal na maibahagi namin sa inyo come the concert. Yeah.
Nyoy, Nyoy, backstage ka na daw. Boom.
Oo.
Blackout.